Ang kondisyon na binigay ng Senate President, ibalik sa Senado. How come nag-relent siya sa request ng Speaker of the House of Representatives? Inconsequential yung request. The House of Representatives has nothing to do with the custodial authority of the Senate.
Sir, kaya niyo ba siya
Eh, pinagtatanggol na naman ako. Ang dapat po niyong mapansin ay ganito. Bakit po nila ginajudge yung sworn statement? Wala pong sino sa amin ang pwedeng mag-judge. Not even the Senate President. Ako nga pwede akong magsabi na baka siya yung may pagkukulang, ba't niya ginajudge? Sapagkat alam ko yung mga Discaya, kalaban ng pamangkin niya sa politika. Meron akong babanggitin sa inyo na mga ibang pangungusap na ginawa niya na kailangan po nating linawin din. Kaya ito ang dahilan kung bakit ko kayo pinatawag sa isang press con. Ito po mula sa ANC Head Start. Interview ni Miss Karen Davila about the Blue Ribbon Chairman being a lawyer. Sabi po ni Senate President Sotto, "There is no such thing as a rule, dapat abogado yon. Abogado ka nga, di ka naman magaling mag-imbestiga, di ba?" Chuckles, nakalagay. So useless. Unang-una po ako, wala akong in-insinuate na dapat ang chairman ay abogado. Ito lang ang in-insinuate noong isang babaeng hanggang ngayon hindi makamove on kung bakit ako nanalong senador. Alam na po ninyo yon. Pinipilit po ba nila sinabi ko ito? Hindi ko po sinabi ito. Pero sila nga po ang may pasaring rito eh. Abogado ka nga, hindi ka naman magaling mag-imbestiga, di ba? Saan po nila nakuha yon? Sino po ba yung magaling? Bakit tayo magkukumpara? Ito pa po sinabi niya, September 10, 2025, sa totoo lang, 1PH, Job Francisco, Chiqui Vergel, Cheryl Cosim, SP Sotto, may suspetsa na kami na inedit yung affidavit ng Discaya. How can the Senate President say this? What is his basis for doing this? This is a serious charge. Sino po ang nag-edit? Ako po ba pinatutungkulan niya?
Sir, isa na lang from my end. Sir, yung doon lang sa Camp Crame, sabi niyo sablay na binalik doon si Bryce. Pero ngayon nasa Pasay City Jail, you're okay with that, sir?
Alam mo ako, hindi ako pala away eh. Ang gusto ko lang kasi, the processes of the Senate and the integrity of the inquiry will not be compromised. Ang legal custody nasa Senate. Ang kondisyon na binigay ng Senate President, ibalik sa Senado. How come nag-relent siya sa request ng Speaker of the House of Representatives?
Inconsequential yung request. The House of Representatives has nothing to do with the custodial authority of the Senate. Makukompromise tayo. Ngayon, nung sinabi nila na okay na ba sa'yo, nailagay na lang natin sa Pasay City. Para sa akin, okay na rin. The Senate is under the jurisdiction of Pasay City. Para lang ma-preserve natin, the semblance of authority of the Senate cannot be compromised in any manner. Yun lang ang point eh. Ang dami po nilang sinasabi rito eh. Very dubious, September 14, 2025, via Twitter. Wala pang hearing ang Blue Ribbon. Ano ba nangyari? Malalaman natin sa Blue Ribbon kay Senator Lacson, meron siyang investigasyon ginagawa tungkol dyan. Ibig ba sabihin, will they investigate the Discayas kung ba't sila gumawa ng sworn statement? Yun ba yung gagawin? Ito yung sworn statement ng tao. You have no right to question that sa Blue Ribbon Committee. Kung ano yung pinahayag niya, it is for the court to appreciate that pagdating ng tamang panahon. Pero para i-judge mo ito, para i-judge mo na inedit ito, o may nagkabayaran dito, iba na po yung narrative nila. It is not good for the Senate na ganito po yung gagawin nila. Kami po, ako, hindi ako nakikipagkumpara kung sino yung magaling. Kung sino yung gagawa ng tama, yun po yung tama, yun po yung dapat natin gawin. Kahit kailan, hindi po ako nakipagkompetensya kung ang pag-uusapan yung pagganap ng tungkulin bilang isang senador.
Sir, ang Blue Ribbon, wala na hong obligasyon na i-verify yung veracity ng sworn statement ng isang testigo. Kasi di ba binibet po yun bago para tanggapin or hindi, kasi pwede magamit ang Blue Ribbon kung nagsisinungaling po yung witness.
It is for the court to appreciate that. Kami po, kung ano yung binigay nila, tatanggapin po namin yon. Yun po yung risk nila. Ang usapan dyan, kaya mo ilalabas yan, yan ang totoo. Yan ay yung sarili mong, voluntaryo mong ginawa. Sila lang ang makakapagpasya nun. At pagdating po ng panahon, nakakailanganin lahat ang pag-imbestiga niya. Sa tamang panahon, ang korte lang po magbe-verify niyan. Haharap sila sa korte. Ang korte po ang makapagpapatunay. In the final analysis, the court will be able to determine kung tama o hindi yung kanyang sworn statement. Marami pong paraan para yun po ay malaman natin. Pero hindi po ang Blue Ribbon. Kasi po ang Blue Ribbon, kung titingnan po niyo yung tamang direksyon niya, in aid of legislation lang po ito eh. Pagdating ng araw, yan pong mga prosecutorial actions na yan, sa korte na po lahat pupunta yan. Kung makukumpleto po yung committee report, lahat po yan papunta na po sa prosecution at finally to the courts of law.
Pero sir, kahit in aid of legislation, hindi ba may obligation kayo na alamin yung kung totoo lang, kumbaga yung mga sinasabi ng mga witness, di ba?
Paano po namin, ako po bilang ako, paano ko alamin, sasabihin ko sa kanya, mali itong ginawa mo. Kami nga ang nag-encourage sa kanila para lang tulungan ng Estado, para tulungan ng gobyerno. Kung ano po yung nalalaman ninyo, kasi hindi namin lahat magagawa ito. Kaya nga mayroong Witness Protection Program. Sa akala nyo ba, merong magsasabi kung sinong mga senador at sinong mga congressmen ang sangkot dito kung wala kang gagamitin under the Witness Protection Program?
Sir,
So sir, paano yung in aid of legislation kung makakuha kayo ng impormasyon na mali naman pala?
Ang in aid of legislation po, ang tinitingnan namin, yung sum total po ng pagsasabi nila at pagdedeklara nila before the committee. Halimbawa po ngayon, para ipakita ko lang sa inyo, ano na po ang naisip naming legislative measures sa tatlong hearings po na nagawa ng Blue Ribbon Committee. Halos 14 na po na legislative measures ang aming naiisip na i-propose. Unang-una, Amendment to the Procurement Law, Republic Act 9184 as amended by Republic Act 12009. Ano po ang gagawin doon? Yung transparency and monitoring po, lahat ng mga magre-require ng digital geotagging, drone monitoring at satellite validation, kailangan na meron na po yan. May accountability.
Senator Lacson about it. Direction po lang.
Kailangan ba kaming mag-usap? Kasi sila nga yung nagsasabi na mali daw ang direction ko. So, baka sila yung tama yung direction. Tingnan na lang natin, di ba? Hindi ko kasi alam kung bakit sinabi ni SP Sotto na tingin namin mali yung direction. Marami raw dissatisfied sa mga kasama namin. Sino kaya yung kasama namin dissatisfied? Baka si House Speaker Romualdez lang ang dissatisfied doon sa paraan ng aming pag-imbestiga. Sabi ko nga sa inyo, committee investigation is not police investigation. Hindi yung nag-iimbestiga na pagkatapos meron pang separate investigation. Sa aking palagay ay hindi sana nangyari yon. Merong lugar dito, meron sa Arayat, meron sa Naujan, Mindoro, meron sa ganito. Bakit pa isa-isang ganon? Ano ba yon? Meron ng Blue Ribbon Committee. Ba't kinakailangan magsagawa pa ng individual investigation ang bawat isa sa amin? Eh, meron naman kaming Blue Ribbon. What does that suggest to you?
Kasi sa House of Representatives na kung saan nagtagal ako, pagka yung isang subject matter tinetake up na sa committee, wala nang nagpe-privilege speech. At least sa House of Representatives. Sa Senate siguro, baka wala namang rules na gano'n. Pero sa tingin ko, kahit na walang rules dito, pagka tinetake up na sa Blue Ribbon Committee, I think the common decency requires na wala na dapat yon. Kasi parang nagpapaligsahan eh. Hindi maganda.
Sen, last lang na po sa akin. Bukod po sa pagkompronta, sabi niyo kay SOJ Remulla, meron po ba kayong ibang mga plano pang gawin to pursue providing protection sa mga Discaya, or are you still going to pursue it?
Yun lang ang alam ko kasi yun ang nasa batas lang eh. Kasi baka kung meron pa akong gagawin, sasabihin nila, eh, kinakatigan siya o inaapoyohan. Ayokong isipin ninyo na meron akong kinakampihan dito. As chairman, ano, kailangan maging neutral ka eh. Alam mo yung problema ko nung naghi-hearing ako sa Blue Ribbon? Ang problema ko, yung mga kasama ko nga eh. <laughs> Kung paano ko mamamanage yung time. Lahat gustong magsalita. Walang focus eh, di ba? Halimbawa, ang tinutukoy ng isa dito, pagkatapos magsasalita yung isa, doon ang tanong niya. So, yun pala yung nakita ko, yun pala yung pinakamahirap na challenge para sa akin eh. Hindi yung pagtatanong mismo o kung hindi, kung paano mo i-manage ang mga kasama mo kasi iba't iba yung pinanggagalingan nila. Kaya kung iisipin mo kung kailangan maging focus kayo dahil kukunti yung panahon, medyo hirap ka pagka yun ang issue.
Sir, Mary Reyes from One News One PH po. Over the weekend po, Sen, meron pong umuugong na may kudeta daw po laban kay SP Sotto. May nagsasabi rin po galing daw po sa Duterte Bloc yung move na to. Your comments po.
<laughs> Hindi ko naman alam yan. Hindi naman ako chismoso.
Pero Sen, wala po bang kuda na nabubuo po ba ngayon o may info po ba kayo?
<laughs> Ako wala. Baka ikaw meron. Sabihin mo nga sa akin.
Sige, Sen. Chika na lang po tayo. Thank you, Sen.
Ano ba yun? Nawala? Sir, sabi niyo mahirap yung ano, pag-manage nung kayo ay Blue Ribbon Committee Chair.
Nakita mo naman eh, di ba?
Yes, sir.
Meron kang pinupunto dito. Tapos biglang sasabihin siya, ang pinakamahirap dito, eh, biglang may mag-i-intervene. Eh. Mr. Chair, may I intervene? Of course, yung papayagan ako. Yun ang marami. Kaya kung minsan may nagseselos, eh, ikaw kanya, hindi ka naman fair eh. Eh, salita na salita. Eh, paano mong gagawin ng intervene ng intervene ito? Papayagan mo pagkatapos, eh, tapos siya naman, nandun pa siya rito. Eh, <laughs> Naku, hirap na hirap ka talaga doon. Oh.
So sir, nakahinga ba kayo ng maluwag na hindi na kayo yung chair o would you have wanted to stay as the chairman of Blue Ribbon po?
Yung una mong tanong, nakaluwag-luwag, talagang lumuwag. Nung ako'y pinalitan na, yung paghiga ko sa kama, nakatulog agad ako eh.
So ayaw nyo na rin, sir? O would you have wanted to stay, sir, as the chair?
Eh, siyempre, kung ako yun, eh, mandato eh. Ayun, yun ang tungkulin natin. Hindi naman tayo umaatras sa tungkulin. Diba? Okay, sa buhay niya. Parang binibigyan natin ng credence. Parang pinaniwalaan natin siya. Sa makatuwid, pagka siya'y nagsasalita rito sa Senado, parang hindi siya pinaniniwalaan. Pag nagsalita siya sa House of Representatives, tiwalang-tiwala ng kanyang sinasabi, puro totoo. Samantalang, puro sa kasinungalingan din naman ang kanyang sinabi. At nung kami magkaroon nga ng konting huddle nung bumaba siya sa session hall, sinabi ko sa kanya, Mr. President, dapat naman sana nakonsulta mo naman ako kung siya ay tuluyan mong ilalagak sa pangangalaga ng custodial center ng Quezon City. Eh bakit ko naman gagawin? Sabi niya, eh ako naman ang Senate President. Nakalimutan po niya na meron po tayong tuntunin sa Blue Ribbon Committee. Ito po ay nasa Article 6, Section 6, Paragraph C ng rules ng Blue Ribbon Committee. Kailangan po malaman ninyo. Ang sinasabi po ron, yung witness na cited in contempt may be ordered to be detained in such a place as may be designated by the committee alone. Meron pong option doon eh. Or with the concurrence of the Senate President. Sa makatuwid, yun lamang designated place by the committee alone, sapat na yun eh. Kaya ko sinabi, dapat kinonsulta mo ko. Kaya lang, ang sabi niya, eh, napalitan ka na eh. Bakit pa kita kukonsultahin? Hindi po eh. Nung kinumit niya sa Quezon City Custodial Center, na-monitor ko sa Bilyonaryo at saka sa ibang mga pahayagan, Inquirer, mga 2:15, 1:30 to 2:15 p.m. ang nakalagay sa mga dyaryo. For the record, nung ako po ay napalitan is about 5:24 in the afternoon. So ako pa rin ang chairman. So gusto ko lang linawin yun. Ang pangalawa po rito ay Yung aking sulat sa DOJ na bilang nananatiling chairman noon ng ating Blue Ribbon Committee, nirekomenda ko po na siya ay makapag-apply sa Witness Protection Program. Sangayon po sa Republic Act 6981. Kasi po sinasabi rin po sa Section 4 na sinasabi na ang sa kaso ng legislative investigation in aid of legislation, yung witness po, upon his express consent, ay pwede siyang ma-admit into the program upon the recommendation of the legislative committee where his testimony is needed. So yun po yung aking ginawa. Ibig sabihin, lahat po ng aking ginawa na aksyon ay naaayon naman sa batas na umiiral. Provided that the recommendation is approved by the Senate President. Hindi nga po niya in-approve, kaya po yun ang tinanong ko sa kanya noong September 9 na po yata yun na nagkaroon kami ng session. O September 10 na po yata yun. Ang sabi niya, kaya hindi niya in-approve, nabasa niya yung sinabi ng SOJ na kinakailangan ng mga Discaya ay ibalik nila yung kanilang nakuhang hindi kanila. Yun ang magiging policy ng DOJ para sa ganon ay ma-approve yung kanyang aplikasyon under the WPP. Nagtaka nga po ako kung bakit ganon ang sinabi ng ating SOJ sapagkat Linggo, isang araw bago pasimulan natin yung pangatlong investigation, nagkausap po kami. Pati yung kanyang deputy o undersecretary, ang pangalan ay Jojo Cadiz. Nakausap ko yun ng mga ilang araw, siguro Biyernes hanggang Sabado. Sinasabi ko sa kanya yung maaaring merong lumabas sa mga contractors na kasangkot dito sa aming pag-iimbestiga sapagkat nagpapadala sila ng feelers na maaaring may magsabi and they will come into the open. So I was looking at the possibility of granting them provisional immunity. Ang sabi naman nung Usec Cadiz, mabuti po kanya i-refer ko rin sa ating SOJ. Sabi ko, tamang-tama yan. Hanggang sa araw nga ng Linggo, nagkausap kami personal. At tahasan niyang sinabi sa akin, pwede yan, sabi niya sa akin. Alam niyo naman si Secretary Boying Remulla, matalik kong kaibigan yan, matagal kami nagsama sa House of Representatives. So pinanghawakan ko yung kanyang sinabi sa akin. Alam mo naman kanya, ang Senado ay Kabatakan natin yan, lalong-lalo na sinusulong natin yung Whistleblowers Act. Sige, kanya, panindigan natin yan. So matibay po yung aking paniwala. Malakas ang aking loob, kaya sumulat nga ako at inirekomenda ko nga na siya mapasa ilalim itong mag-asawang Discaya sa Witness Protection Program. So ako'y nalulungkot kung bakit ginawa yon, nagpahayag ng gano'n ang ating Secretary of the Department of Justice. At yun naman ang ginawang basihan ng ating Senate President na hindi nga niya pwedeng pirmahan yung aking sulat. Alam po ninyo, sa tamang pagkakataon, I'm going to confront the Secretary of Justice kung bakit niya sinabi yun. Sapagkat malinaw naman po sa batas, ano po, kung titingnan po ninyo yung Section 3, isama na po ninyo yung Section 10 ng Republic Act 6981. Maliwanag po doon kung ano-ano ang mga requirements na kakailanganin para mapasailalim ng Witness Protection Program ang isang witness na nag-apply. Hindi po kasama doon yung restitution na kanyang binabanggit, na magbabalik ka pa ng kung ano-ano sa gobyerno. Unang-una po, ay nasa pag-iimbestiga pa lang po tayo eh. Kanino kukunin at paano i-determine yung halaga na ibabalik ng mga Discaya kung sakasakali? Wala po sa tuntunin ng batas. Ang ilan po sa mga requirements kung bakit ka magko-qualify sa witness protection, yun pong offense na kung saan kakailanganin ng testimony is a grave felony. Ito po kasi ay hinaharap nila dito kung sakasakali ay plunder. So grave po yun eh. Yung testimony po ay substantially corroborated in its material points. Sinasabi ng mga Discaya, meron po kami dokumento eh. Dapat sana tuntunin nila. Meron po kaming mga ledger. Hindi naman nila inahanap kung nasaan ang mga ledgers. Dapat yun ang tanungin nila sa mga Discaya. Ang miyembro niya, siya o ang miyembro ng pamilya up to the second civil degree by consanguinity or affinity ay nasa threats, tinatakot. Maaari silang mamatay. Maaari silang puwersahin, takutin. Ito po yung mga requirements lang eh. At hindi siya law enforcement. Sa Section 10, eh, sinasabi rin ang Walang ibang direct evidence na maglilink sa mga iba. Kaya kakailanganin mo ang kanyang testimony. Isa sa requirement yun eh. Na sila ay, they are not the most guilty. At hindi pa sila na-convict ng krimen involving moral turpitude. So makikita po ninyo rito, yung restitution na sinasabi ng Secretary of Justice, na yun naman ang pinagbasihan ng Senate President, hindi po kasama sa requirements para lang ikaw ay makapag-apply under the Witness Protection Program. Bakit po bumaligtad ang Secretary of Justice? Ngayon po sinasabi ni Senate President, nagmamadali daw po ako na mabigyan sila ng Witness Protection Program. Yun po yung sinasabi ng batas eh. Pag hiningi nila with their consent, sapagkat nanganganib ang buhay niya, hindi ka magmamadali. Ilalagay ko po ba sa kamay ko ang kaligtasan ng mag-asawa na yon? Sila po ay nagkusa, gumawa ng salaysay. At kung malalagay ang kanilang buhay sa alanganin, sa peligro, sa kamatayan, hindi ko hihintayin na dumating yun. Gagawin ko yung katungkulan ko sa ilalim ng batas. Kung sinasabi nila nagmamadali ako, maaaring nagmamadali ako sapagkat yun ang kailangan para sila'y